Magandang hapon mga kaibigan. Mga padi-madi. Kumusta kayo lahat? Saan man kayo dako ng mundo, sana lagi kayo mag-iingat. Ang Beyahe ko ngayon ay Batangas sa may Lian, ano? Lian. Wala tayo ngayon sa kinatay na manok. Sa buhay na naman tayo ngayon. Bihira lang ito may vlog yung buhay na manok. Kung paano magkarga. Paano ikarga yung manok. Paano ihagis. Panoorin nyo na lang mga kaibigan mamaya habang nagbibiyahe tayo. Saka huwag nyo kalimutan pindutin yung aking like. Saka button, aking button dyan na subscriber. Alam niyo naman yun. Kung pindutin nyo lang yun. Libre yun, libre. Ako, nagkakaroon din kayo. Ngayon wala pa eh. Kayo mayroon. E panoorin nyo na lang mga kaibigan. Ay, mga kaibigan, bibiyahe na tayo. Medyo maulan na panahon lang ngayon.
Medyo malamig-lamig.
Nandito pa tayo ngayon sa ano, Aguinaldo Highway.
Dito pa kaya tayo ngayon sa kalsada.
Kalsada pa tayo, kalsada. Ito na tayo. Tagaytay na mga kaibigan. Medyo natagalan tayo ng konti. Kasi nagano tayo? Nagpa-diesel. Yun. Sasarili na.
Ampas ng mahogany, where na you mahogany.
Yan o, lamay kaayo.
<laughs>
Suga.
Ayun mga kaibigan, dito na. Tagaytay na. Papuntang Batangas. Yan na. Pupuntahan natin eh Lian pala, Lian. Dito kayo kumakain kapag kami nakain. Yan, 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 yan. Masarap kumain dyan. Ito tayo. Arko na tayo ng Alfonso. <coughs> Yan. Ha? Arko ng Alfonso yan.
Labo na yung cellphone ko mga kaibigan. Ito tayo sa Twin Lake. Oh. Twin Lake na oh. Mga kaibigan. Tagaytay pa tayo. Yan, may sisingit pang motor. Animal. Alam na masikip eh. Sisingit pa. Ang labo lang ng camera natin mga kaibigan. Nagmoist. Arko na ng Batangas at Cavite. Papunta na tayo ng Welcome Nasugbu. Mayroon tayong checkpoint ngayon dito. Yan.
Lahat.
Magano tayo ngayon? Mag-checkpoint sa ating mahal na quarantine. Ba't ang labo ng camera ko?
Basta yan. Punasan mo.
Ha?
Punasan.
Na tayo ngayon ng Batulao mga kaibigan.
Batulao Nasugbu.
Nasugbu. Yung ating camera ay medyo hindi maipit kasi dyan eh. Ayan, naglulusong na tayo ngayon mga kaibigan ng Batangas, Nasugbu. Tagaytay, Nasugbu Road. Dito yan sa Batulao.
Wala akong ulam eh. Ha? Papunta na ako, ulam. Hindi ako nagbaon.
Dito na tayo mga kaibigan sa farm. Inabot na tayo ng dilim. Yan. Ayan na mga kaibigan, binababa na naman nila yung crates oh. Maganda yung babaan dito. Ay kargahan. Oh. May tungtungan na yun. Ayan. Patag na oh. Hayaan muna natin sila magbaba ng crates. Hayaan nila yan, ipapasil. Ewan ko, pasil o hila-hila o batak-batak.
Hila lang, huwag yung bata.
Ha?
Hila lang, huwag yung bata.
Ah, hila lang daw, wala daw batak. <laughs>
Mukha lang adik.
Ha?
Mukha lang adik, pero hindi adik.
Hindi adik.
Mga kaibigan, kinakamada nila yung loob. Ayan, ganyang puwang na yan. Daanan ng tao para doon kaagad masimulan sa dulo. Hindi natin makita mga kaibigan kasi madilim. Ganyan sila magkarga ng ano, live na manok. Yan, puwang na, ano na, diretsuhan na yan. Ang dilim eh. Oh, hindi makita. Ayan mga kaibigan, nagsimula na pala sila magkarga eh. Okay lang, kasama kayo? Okay lang? Kasama kayo sa video? <laughs> Kanina pa pala sila nagsimula mga kaibigan. Nagpatulog-tulog pa ako doon sa likod ng, sa unahan ng truck. Nagsisimula na pala. Yung aking bata-bata yan, oh, maghihila na oh. Ayaw na ayaw na babanggitin ko yung batak. Gusto hila lang, hila. Kasi pag sinabi kong batak, iba daw yun eh. Ay, yung gusto niya hila lang, hila. Madilim. Madilim mga kaibigan, di makita eh. Nasa ano kasi tayo, nasa yungib. Ang bilis nila mga kaibigan magkarga. Kalahati na kagad sila ng truck. Oh. Kanina doon pa, dulo. Dilim kasi roon, oh. Di kita. Mga kaibigan, yo, lapit na yo. Oh. Oh, yan oh. Kalahati na. Yan pa ang crates. Marami-rami pa. Pasan na nila mga kaibigan kasi malapit na matapos. Ayan, oh. Oh.
Wala tayong gamit ngayon na stand. Hawak kamay tayo ngayon.
Hindi na basta kakain na eh.
Bukana na mga kaibigan. Dalawang hilera. Ayan o. Pasayaw-sayaw na yung aking busing. Masaya na yan kasi malapit na matapos. <laughs> Kanina walang saya eh. Kasi malayo pa raw eh. Eh ngayon mapupuno na. Masaya na siya. Kasi kukunti na lang eh. Oh. Bali, isa, dalawa. Dalawang hilera na lang. Ang isang hilera niya ay apat. Diba? Bali, walong hilera. Yan. Kitang-kita na sila. Oh.
Hindi, haba lang paa mo! Bagal ang kamay mo!
Ang ganyan ang diskarte nila mga kaibigan kapag nagkakarga ng manok. Kapag medyo malapit na mapuno, tinatagilid nila yan bago pinapasok sa loob. Iba naman yung diskarga doon sa katay na ng manok. Ito mga buhay. Ganyan. Ganyan ginagawa nila. Tinatagilid yung crates. Tapos yan, no, nilalaglag.
Wala na, Jake! Kalalapit na yan! Hindi mo pa kaya ang lugon. Kalabaw ka naman. Hindi mo kaya ng lugon.
Malapit na matapos. Kaunti na lang. Ayun mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Tatapos na. Okay mga kaibigan, hanggang sa muli. Bye-bye.